Alis na ako, ma'am, kasi naglalakad ako sa <laughs> downtown. Ingat, Ma'am Nida. Dear Ces, itago mo na lang ako sa pangalang Jackie. Pinanganak ako sa probinsya at galing sa mahirap na pamilya. My childhood was not easy. Kailangan naming magsipag sa murang edad para makapagtapos ng pag-aaral. I was 10 years old nung lumipat kami sa city at matagal kong pinag-isipan itong life story ko bago ako mag-decide na i-share sa'yo. I was third year nung magka-boyfriend ako, pero I've known him since elementary at matagal kaming magkaibigan. Third year high school ako noong nanligaw siya sa akin.
Who'd have thought this is how the pieces fit? You and I shouldn't even try making sense of it. I forgot how we ever came this far. I believe we had reasons, but I don't know where they are. So blame it on my heart that moves in mysterious ways. It's always so surprising how love appears over the horizon. I love you for the rest of my days, but still it's a mystery of how you ever came to me, which only proves love moves in mysterious ways. Heaven knows love is just a chance we take. We make plans, but then love demands that we
Umabot din ng 6 months bago ko siya sinagot. Naging kami hanggang first year college at pinag-aral ako ng sister ko. Second semester, nagsabi sa akin yung sister ko na di na daw niya ako kayang suportahan sa pag-aaral ko.
Ang saklap, dear Ces, kailangan kong huminto ng pag-aaral sa panahon at sa panahon na yon ay gumuho ang mundo ko pati ang mga pangarap ko. Pero wala akong magawa kundi huminto at magtrabaho. Kailangan kong pumunta sa lugar ng aking isa pang kapatid. Hindi ko alam kung papaano magpapaalam sa boyfriend ko sa panahon na yon. So, kaya nag-iwan ako ng sulat sa kanya at lumuwas ako ng Manila at mula noon ay I never heard anything back from him. Di pa naman uso ang phone noon at wala din akong iniwan na address sa kanya.
Wish I could be the one, the one who could give you love, the kind of love you really need. Wish I could say to you that I'll always stay with you. But baby, that's not me. You need someone willing to give their heart and soul to you. Promise you forever, baby, that's something I can't do. Oh, I could say that I'll be all you need, but that would be a lie. I know I'd only hurt you. I know I'd only make you cry. I'm not the one you needed. I love you. Goodbye.
I was working sa brother-in-law ko at dito ko na-meet ang asawa ko. Foreigner siya, dear Ces. Gwapo, blue eyes, and blonde hair. Ang bilis ng mga pangyayari at hindi ko na isasalaysay kung paano naging kami. After 9 months of dating ay nabuntis ako, dear Ces, at nag-decide na magpakasal na kami.
It was a simple civil wedding at wala yung parents ko sa araw ng kasal ko. I was only 19 years old, 9 years ang gap namin ng asawa ko. Masikap ang asawa ko kahit hindi siya mayaman. But he can provide. Wala pang isang taon yung panganay ko ay nabuntis ulit ako. Kaya nag-decide kami na pumunta na sa lugar ng asawa ko at mahirap ang buhay sa ibang bansa. Salitan kami ng asawa ko sa pagtatrabaho, siya sa umaga, ako sa gabi. One day, nawala ng work ang asawa ko at doon triple kayod ako. Naglilinis ng bahay sa umaga, fast food sa gabi, 6 days a week yon. May konti kaming naipon kaya we decided na umuwi ng Pinas at magtayo ng business. Mas mahirap yung naging buhay ko kasi ako lahat sa business, habang ang asawa ko ay naging party boy. Araw-araw lumalabas at madaling araw nang umuwi. Buntis ulit ako sa pangatlo, Dear Ces, pero tuloy pa din ako sa pag-manage ng restaurant namin. Doon ko nalaman na may iba na palang kinalolokohan ng asawa ko at isa pa sa mga staff ko. How could I be blind? I would never thought na magagawa niya yon dahil all I know, walang kulang sa akin.
Ikaw ang pinangarap, ikaw ang hanap-hanap. Ngunit bakit nagbago ang lahat? Ang init ng pagmamahal parang naging salat. Pangako habang buhay, pangako di magwawalay. Ngunit ba't lumamig pagmamahal?
Parang di na ikaw sa may kapal ang dinasal. Anong nangyari sa ating dalawa? Akala ko noon tayo ay iisa. Ako bang siyang nagkulang o ikaw ang di lumaban sa pagsubok sa ating pagmamahalan? Anong nangyari sa ating dalawa? Pagmamahal ngayon, bakit naglaho na?
Masaklap pa, alam ng buong bayan yung relasyon nila besides me. Pero yes, I gave him a chance. Bumalik kami ulit sa ibang bansa and start all over again. But things are not the same anymore. My love, my respect, and my trust nawala na. Hindi na din kami natutulog in the same bed. Naging workaholic ako, Dear Ces, at naabot ko yung higher position sa company. Naging successful ako sa career pero hindi ata sa love life. One day, I was scrolling sa Facebook and OMG! May profile na nag-pop up sa page ko. Si ex! Hindi ko maipaliwanag yung kaba at pitik ng dibdib ko, Dear Ces. So out of curiosity, ninopen ko ang profile niya at may nakita akong post niya about sa ina ng mga anak niya na niloko siya. So nag-personal message ako sa kanya at yun na nga ang naging kachat ko siya halos araw-araw. After 6 months, umuwi ako sa Pilipinas. At yes, nagkita kami at may nangyari sa amin. Alam kong mali pero sa panahon na yon, masaya ako. Matagal-tagal na rin kasi na I feel that way. Sana ay hindi ako i-judge ng mga viewers mo, Dear Ces.
I was down and out and feeling so low. You took my hand and eased my mind. I was astray, you showed me the way, and I finally found my home in you. I still recall the times I've been through. Confused and didn't know what to do. I almost gave up, but you gave me hope. You made me strong as the days went on. You made me live again. I was lost in the
Almost 8 years na itong secret love affair namin. By the way, if you guys are asking if may asawa siya, wala po. Hiwalay na sila ng ina ng mga anak niya bago pa maging kami. 2 years ago, magpa-file na sana ako ng divorce sa asawa ko, kaya lang nalaman ko na may malubha siyang sakit. Ayaw ko siyang iwan na ganun yung sitwasyon niya. Naawa din akong iwan siya, especially mahal na mahal siya ng mga anak ko at wala silang alam sa sitwasyon namin ng papa nila.
And when I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel a love that's beautiful and new. This time I love you even better than I ever did before, and you'll be in my heart forevermore. We were just too young to know we fell in love and let it go. So easy to say the words goodbye, so hard to let the feelings die. I know how much I need you now. The time is turning back somehow. As soon as our hearts and souls unite, I know for sure we'll get the feeling right. And now we're starting over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling inside again, 'cause every time I look at you, I know we're starting over again. This time we'll love all the pain away. Welcome home, my lover and friend. We are starting over, over again.
Ayaw ko rin na saktan yung boyfriend ko at hindi ko rin alam kung paano ipapaliwanag sa kanya na ayaw kong iwanan yung asawa ko. Kung kayo ang nasa sitwasyon ko, sino yung uunahin nyo? Yung sarili nyong kaligayahan o yung mga taong nasa paligid mo? Hanggang dito na lamang, Dear Ces. Gumagalang, Jackie.
Now I don't wanna lose you, but I don't wanna use you just to have somebody by my side. And I don't wanna hate you, I don't wanna take you, but I don't wanna be the one to cry. And I don't really matter to anyone anymore. But like a fool, I keep losing my place, and I keep seeing you walk through their door. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Now I could never change you. I don't wanna blame you. Baby, you don't have to take the fall. Yes, I may have hurt you, but I did not desert you. Maybe I just wanna have it all. It makes a sound like thunder. It makes me feel like rain. And like a
Who will never see the truth. I keep thinking something's gonna change. But there's a danger in loving somebody too much. And it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough.
Oh, ayan na! Sa mga late dyan, okay lang yan. Pwede nyo namang i-replay ang story ng ating letter sender for today na si Jackie. Oh my gosh, first time ko yata sa live na medyo namasa-masa ang mata ko dahil sa love life story nitong si Jackie. Anyway, I want to say thank you to our letter sender Jackie for being so brave in sharing her story sa atin. It is not easy to share a story some similar to Jackie's story, no, na hindi madali yung sitwasyon ni Jackie sa totoo lang. And most of us, for sure, there were times in our lives na meron tayong mga bagay na, you know, hindi natin kayang sabihin even to our closest friend. Minsan madali pang sabihin yung mga nararamdaman natin, dinidibdib natin sa mga strangers. <laughs> Sa mga stranger, no? And yeah. <laughs> Bigla kasi ako may naalala. <laughs> Ayun nga. So, Mila Nathan, stay single na lang. <laughs>